Yung gamit ng pangligo nila ng baboy is yung purified, <laughs> no? Hi guys, yung magiging vlog natin sa araw na ito is magde-deliver tayo ng tubig ngayon sa bato. At samahan niyo ako mag-deliver kami ng tubig. Gamit ang aming Suzuki Raptor at gamit natin yung camera ng Hero twelve Black. Guys, ngayon sa ating water refilling station at dito rin magsisimula ang ating vlog. Yung machine natin is three years old na at ito pa rin. Yung machine natin three years old. Uh, second membrane na yung ibali, nagpalit tayo na sa tatlong taon na serbisyo, nagpalit tayo ng so isang set, dalawa. Kasama ko ngayon sa pagde-deliver yung driver. Yo. Yan.
Let's go guys! Ato na mi. <laughs>
Let's go!
Sama ko mag-deliver dong, iwanan ko yung tinatahi ko dito.
So, tapos na po tayong magkarga ng tubig. No? Tapos, ito yung mga tubig guys. So, so arangkada, twenty-five pesos naman tayo. Sa bakit arangkada twenty-five pesos? Kasi twenty-five pesos lang yung tubig natin, yung isang galon. So, kaya twenty-five pesos arangkada. Oh yeah! Gas up muna tayo. Ah, antok. two hundred lang dong. three hundred.
three hundred.
Oh, three hundred. Lagabog ang pintuan ng sasakyan guys. So karon guys, para madali ta karon mag-deliver. Apil ling driver o kasakyan ng tubig, madali ta dito abot dito. Shortcut ta to, eh. Gamitan na to instant transmission technique. Oh, let's go. What's up?
Guys, gamit natin tong holder nito. Tapos ganito lang. Pangipit, tapos so ganito kami mag uh, mag-deliver ng tubig. So ganitong paraan. Ah, dalhin namin, namin dun. Diyan, dalhin namin diyan. So, let's go. Dito lang. O, di ba? Hmm. Parang exercise lang ba? Oh, ganyan, no? <laughs> Ay, ganun. Ito yung epekto ng tag-init. So, nag-order sila ng twenty gallons kasi wala nang tubig. Wala nang tubig na gagamitin nila dito sa taas kasi itong part nito is ah, talagang mataas siya. Walang supply na tubig na pinagkukunan. So, wala silang patubig sa barangay na ito. So, ito yung mahirap sa ganitong uh, elevated na area. Tapos, walang tubig. Yung maging gamit nila is yung purified. Ilalagay nila dyan sa mga tub nila. Ang reserve. Hangak daw?
Hangakin.
Hangak. Hangak, oy! <laughs> Mo tiya, asa mo magkabo dire? Magkabo.
Wa gyud ka man.
Dili ka ba?
Dito.
Atong una diya.
Palit lang mi gihapon.
Dire sa ubos.
Tag-gis. Dito sa giyagyan ninyo.
Dito sa ubos, no? Tunay puso.
Hmm, namalaman to ron.
Malaman no?
Oh, wala na gyud lubod.
Hmm.
Mo nang nipalit lang mi ani, alang-alang hindi man na maligo ang kwarta. <laughs>
Lagi. O kaniya kay dito palit mo pila pod.
Kini? Ah, dis.
Atong dito tag Jis.
Ah.
O gamay ra diferensya twenty-five, fifteen.
Oh.
Kaya ma mainom pa, pwede pa kuan mainom.
Oh, basi unsa ni?
San unsa.
Kuan.
So may lisod ari lagi. Wala sa tubig na pwede magamit. Ilalagay nila dyan. Ang kanto nila. Iimbak nila yung tubig
Oh, tabangin natin, oy.
para mabilis. <laughs>
Asa naman tong pulis? Ay, trabaho?
Hmm?
Atong pulis ba? Pulis. Ay, ito sa mga lingaw.
Wala. Ulan tong naging adlaw.
Ay, sa ulan.
Kaya na magabuo? O twenty?
Mga pila ka adlaw natin mga hurot.
Ah, dugay oy. Kay dili man dili man pag dito.
Kabot og isa ka bulan di pod.
Di po.
Mga ten days.
Kasi mana ni.
Ah, isang semana. <laughs> Mga isang semana hurot na ang twenty gallons. Sabagay.
Baboy, tao.
Mm.
Magluto pa.
Ba baboy tao, luto pa oh. Ah. Yung gamit ng pangligo nila ng baboy is yung purified, <laughs> no? Purified yung gamit nila pangligo sa baboy. Hmm. Akot na naman pababa. Akot na naman kami pababa. Tapos na po kaming magdiskarga. Eh. Yeah. May nakabalik na kami dito sa uh, water filling station.
Kita ng transmission na po.
So ayun guys, kailangan natin ng instant transmission technique.